Dito ako kumain. Ba't nakatalikod ka? Pustahan mo. Ano yan? Stand yan, stand. Yeah. Tagal. Kaya galing kaya yan? Gunting.
Sa new and improved formulation ng Green and Premium Foundation Feeds, kita agad ang mga laki ng alaga mula batok Pigi.
Gunting. Na, na. Ano kaya yan?
Share ko lang,
Hindi ko rin alam yan ah. Hindi ko binuksan lahat yan eh.
Merong tinatawag na higher
Pinapa ko lang eh. Ano yan? Ah, yun.
Meron ding mas mataas na Copper content.
Patingin nga, patingin. Alright. Dami regalo.
Di ba boy yan?
Tagal. Wasakin mo. Tagal mo. Buksan mo. Buksan mo, laman. Buksan mo, bilis. Ang hina mo, di ka makakarami. Wasakin mo na. Wasakin mo na.
Pakita mo. Buksan mo. Wasakin mo na. Ano yan? Wow! Ganda, pakitin. Pakita, pakita, pakita. Wow! Mahilig ka sa color. Thank you, Mami. Sa my loves ko. Yan. Yan, my loves, para sa iyo. Yan. Buksan mo, wasakin mo na. Para mabilis. Wow, sapatos, regalo ni Mami. Buksan mo, buksan mo, yan na. Kay Mami. Five. Four. Yan na, yan na. Tignan mo, marami yan. Bilis. Buksan mo, bilis. Buksan mo yan. Dandan lang, baka magupit. Tama na. Tama na. Huwag kang magdila-dila. <laughs> Next! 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 Next na, next! Next! Wow, pakita, pakita! Pakita mo! Lipstick yan, lipstick. Okay, lipstick yan. Buksan mo. Ah, buksan mo, buksan mo. Yan. Buksan mo konti. Oh, yan, next. Oh, buksan mo. Pakita mo. Yun, pakita. Yan. Lipstick. Oh, next, next. Yan, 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 yan. Bilis. Buksan mo. One, two. Surprise! One, two, three.